Panglimang araw na nga pero hindi pa rin ako nakakatapos maglinis. Pagod na pagod na ako, mga mare at pare, pero hindi pa rin matapos-tapos. Tinapon ko na nga lahat ng gamit ko pero napakakalat pa din. Binili ko nga pala to sa Shopee dahil ikakabit ko sa bahay ng nanay ko. Nalubog na yan sa baha, mare, pinatuyo ko lang. Papunta na nga ako sa bahay ng nanay ko para maglinis. Walang tao ngayon dito dahil nasa trabaho. Gusto ko, mare, pag uwi nila galing trabaho, malinis na yung kwarto nilang hihigaan. Bumili din nga pala ako ng linoleum. Buti na lang nga nandito si Ambo, meron akong katulong magbuhat. Hindi na kasi naaasikaso ng mga tao dito yung paglilinis dahil busy sa trabaho. Yung tatay ko naman na konsihal sa barangay namin naglilinis. At eto nga pala, mare, yung kwarto na lilinisan ko. Pagpasensyahan nyo na, mare, yung bahay na kinalakihan ko, hindi naman kasi kami mayaman. Tapos, mare, nalubog pa to sa baha. Yung baha ngayon, mare, hanggang bewang lang. Pero nung nakaraan, mare, hanggang bubong. Kita nyo naman sa kisame, hanggang ngayon hindi pa nakaka-recover. Kapag kasi, mare, ganito ang itsura ng kwarto, nakaka-depress. Aminin nyo kapag magulo yung kwarto nyo, nakaka-depress. Lalo na kapag uuwi ka ng trabaho at pagod. Ang gusto mo na lang gawin agad, mamahinga. Pero hindi mo magawa dahil nakaka-depress ang itsura ng paligid mo. Natapos na nga akong magwalis at maglalampaso na. Lalampasuhin ko yung sahig, mare, para pag nilagay ko yung linoleum malinis na. Sobrang dumi kasi ng sahig at wala silang kutsyon dahil nabaha. Lalagyan ko muna to ng linoleum tapos bibilan ko sila ng kutsyon. Pero syempre, mare, ang goal ko talaga mapaayos yung bahay nila. Para mas komportable yung nanay at tatay ko pati na yung mga kapatid ko. Sa ngayon, mare, sipag at tiyaga muna hanggang sa kaya ko na. Kung sila kasi ang magpapagawa nito, hindi kakayanin. Estudyante pa kasi yung mga kapatid ko. Yung nanay ko naman, maliit lang ang kinikita sa pagsusupot ng chicharon. Yung tatay ko naman naglilingkod sa barangay namin. Ako kasi ang panganay, mare, kaya kailangan kong magsikap. Tinutuyo ko na nga yung sahig at tinapatan ko na ng electric fan. Shoota, mare, yung electric fan nila mukhang lilipad na yung hélice. Nakonsensya tuloy ako dahil kadodonate ko lang ng electric fan sa school. Pero okay lang yan, mare, bibilan ko na lang sila. Susunod talaga, hindi na ako makukonsensya. Tapos na nga akong maglampaso kaya ididikit ko na tong wallpaper sticker. Pinunasan ko muna dahil may bakas ng baha. Buti na lang talaga, mare, dumidikit pa din. Napakahusay nga nang nabili ko na to sa Shopee. Maraming iba't ibang kulay to, mare. Puti na lang yung pinili ko para maaliwalas tingnan. Madali lang din namang ikabit to. Kesa naman, mare, magpintura na naman ako. Ako lang din kasi, mare, ang nagpintura nito nung nakaraan. Shoota, mare, nakakapagod. Wallpaper na nga lang yung kinabit ko, mare, para madali at mabilis lang. Shoota at hindi pa nga pantay. Buti na lang kahit baklasin mo, madikit pa din. Dumidikit to sa mga plywood o sementong pader. Less hassle ka na, mare, kesa magpintura ka pa. Yung aircon na yan, mare, hindi yan gumagana. Display lang yan dahil fire exit yung butas niyan.
Yung kurtina naman nga ang aasikasuhin ko. Nagpupukpok na ako sa pader ng kabitan ng kurtina. Bato yung gamit ko, mare, dahil hindi ko makita yung martilyo. Binaha na rin yata parang yung tangke ko. Diyos ko, napakabigat nun, tinangay ng baha. Eto nga at kinakabit ko na yung kurtina. Mare, maluloka kayo, pinadala na ko ni Chekwa. Maraming kurtina pinadala sa akin at maraming bedsheet. Nabalitaan kasi niya na nabaha kami dito. Napakabait talaga ni Chekwa at nung asawa niya. Naging friends pa kami ngayon. Kita niyo naman, mare, kung gaano kaganda yung kurtina. Natakpan niya yung pader namin na puro banlik. Tapos na nga ako sa kortina kaya yung linoleum naman ang ilalagay ko. Winalis ko lang uli dahil puro mugmog ng pinagpukpukan ko. Nabili ko nga pala tong linoleum sa bayan. Maloloko kayo, mare, naglalakad ako, buhat-buhat ko yan pa uwi. Eto nga at inilalatag ko na. 8 yarda yung binili ko, mare. Para naman hindi magalas yung tatapakan nila. Diyos ko, ang pag-iitsura ko, hindi pa ako naliligo. Ginugupit ko na nga yung mga sobrang linoleum. Sa 8 yardang binili ko, mare, meron pang sumobra. Susunod naman, mare, yung labas naman nila ang lilinisin ko. Napakahirap lang talagang kumilos ngayon dahil wala pa ring tubig. Buti nga at nakakapaglaba yung nanay ko sa poso. Pagkagaling nila ng trabaho, mag-iigib at maglalaba pa sila. Kaya nga, mare, inuuna ko munang linisin yung bahay nila. Para naman kahit pagod, maayos yung paligid. Dinidikitan ko nga, mare, ng shoe glue yung linoleum. Para hindi ma-align at para hindi pasukan ng dumi. Binibilisan ko na nga, mare, at baka maabutan pa ako ng nanay ko. Baka kasi maabutan ako dito at mag-thank you. Nahihiya kasi ako, mare, dahil hindi naman ako showing anak. At eto na nga, mare, ang kinalabasan. Hindi naman ganun kaganda pero kumpara kanina ayos na. Aabutan na lang nila, ganito na yung hihigaan nila. Ako naman, mare, eh uuwi na dahil maglilinis pa ako sa bahay ko. At eto nga pala yung pinadala ni Chekwa na pag nalalasing eh Pinoy pala. Napakadaming bedsheet yung pinadala niya. Kita mo naman, mare, kung gaano kaganda. Maibibigay ko pa yung iba sa nanay ko. At yung iba naman ako gagamit. Yung bedsheet nga nila may dalawang kasamang punda. Eto, mare, favorite to ng alaga ko. Marami nga silang iba't ibang design ng bedsheet. Kung gusto nyong bumili, mare, meron silang Shopee, ilalagay ko sa link. At syempre meron din siyang padalang kurtina. O mare, kahit binaha yung bahay ko, Paskong Pasko na. At hindi lang yan, mare, eto pa yung isang kurtina. O diba, mare, ang ganda. Mall quality at aesthetic. Yun lang mga mare at pare.